Antay ako ng bus. Sakto. Yung antay ng bus. Wala pa yung sasakyan kong ano, seventeen. Traffic na yung kabilang ano, oh, kalsada.
Tatatakbo ako. Para makasakay lang. Hindi nila pare-pareho ito.
Ah, eh, mga Pakistani na ano, ano. Kunti na lang sila ngayon. Yung mga pa Oo, kaya nga.
Sila. Anong pamilya nila?
Ah, nag-aantay lang yan doon na may pipick up sa kanila, no?
Kaya nga, kung walang pipick up, ah, wala.
Oo.
Yung pera nila, laki-laki ng wala nang hmm.
Mataas din ang gasolina sa kanila, no?
Kaya nga, nakakaawa sila.
Kaya nga.
<laughs> Ang wali ko nung kwan, pumasok ako dyan nung Huwebes para kwanta.
Yung, oh,
Dyan, dyan, sa looban.
oh,
Kwanta. Tapos nang pauwi na ako, sinalubong ko lang, dalaga pa yun, ang ganda.
oh,
Ako, Pakistan. Nanghihingi. Nagsisinyas pagkain daw.
mga Pakistani.
Sabi ko, oo, mababae, oo, ang ganda.
Mm, tapos,
Ganda, talagang ganda, ang linis.
oo.
Nagsisipasok sila, manghihingi. Pero makita mo, lalakas nila, pero mahirap kasi buhay sa kanila. Kaya, bigyan mo na lang sila.
Kaya nga.
Diyan nga sa tulay, tuwing hapon, maraming babae diyan eh. Nagbibigay ako niyan, kaya tulay ng tao.
Yung tulay saan?
Diyan, tulay ng tao.
Ay, dyan sa ano?
Oo.
Yung tawiran?
Kaya nga, lagi akong may mga barya, bibigay ko sa kanila.
Ay, yung mga ano, itim dyan.
Mga babae doon. Oo.
Mm.
Minsan,
Ako nagbibigay ako dyan kasi kawawa eh.
nung isang araw, mag-ama na Pakistan, mag-ama. Yung, yung babae na dalagita, tapos siya, binigyan ko rin dalagita, nagsalita siya, dahil hindi na humingi yung ama sa akin, dahil binigyan ko yung dalagita.
Oo, dyan.
Nagsalita yung dalagita, sabi ko, humingi ka rin, sabi siguro, di ba? Eh, wala sa isip ko yan. Sabi niya ganyan, tatapusin ko pagkaroon ko. Sabi, <clears throat> sabi ko, kung lalapit sila dyan, wala nang pamasahe yung kwan, bigyan nyo. Sabi ko, hindi balik bayaran ko, magpapadala ko.
Oo.
Sabi ko, kung minsan bibigyan five hundred, pamasahe daw niya para ano.
Mm.
Minsan pinibigyan yung bata ng, kung minsan isang libo. Sa akin nyo, oh, sige bigyan nyo sila, babayaran ko. Sabi ko, <clears throat> pamasahe sa kagatas ng bata, nakakaway bata. Tapos nalaman ng ibang kapitbahay na mahirap din, ayun, ilan, ilan na sila pumupunta roon. Eh, may kapatid din, mga dump truck, mga, uh, yun, yun din ang kasama ko nagbibigay. Din, asin, doon na na, kinukuha, binibigay sa kanila.
Oo.
Magbigay siya ng bigas, magbigay siya ng bukas, di kompleto na. Uwi nila, mga gulay.
Sabi ko, huwag kayong magdadamot. Sige lang, di ba medyo mahihirapan kalokohan si Terdi Papa. Sabi, bakit? Nangungopia raw yung mga kaklase niya sa kanya, examen nila.
Oo.
Pero ang ginagawa niya muna, dahil lapis yung ginagawa niya, puro mali yung answer niya, kukopyahan nila, di mali, di ba?
Mm.
<laughs> Tapos na ganyan, pagkatapos nila magkopya, buburahin niya, buburahin, answer niya ng tama. Kaya pagdating sa semestre, siya pa rin ang winner. Kaya huwag mong gagawin yun, apo, sabi ko sa kanya, bigyan mo sila ng kahit lima na tama. Huwag mo, huwag mo silang sisiruin, nakakaawa naman mga kaskwela pa. Matalino ka, magbahagi ka ng konti.
Ah.
Oo, huwag ka magdadamot. Eh, nakakatawa yung isda niya, di ba? Answer na answer ng mali, kopya na, tapos buburahin pa. <laughs> Kaya, na, pinapakita niya sa akin mga score niya, laging gatol, gatol, matalino. Mga dump truck, mga earth. Yun, yun din ang kasama ko nagbibigay. Kaya nung nag-graduate sila, grade one na siya ngayon, nag-graduate sila, lolo, lolo, may, tignan mo mga ribbon ko, mga anak. Oo, pinapakita niya sa akin.
Matalino.
Matalino nga, matalino. Tapos nagkaanak sila ng babaeng sumusunod. Pag nag-aral ka, anak, ah, sundin mong kuya mo, ah, na matalino. Hindi, gusto ko mas matalino ko sa kanya. <laughs> Sabi ko, ba't ibang klase yan, kabata-bata pa, ganyan ang sagot, sabi ko.
Oo.
At saka sundin mong maestra. Hindi, kasi mas matalino ako sa kanya. Sabi na naman daw. Nagtatawanan kami pag nag-uusap kami, loko yung bata yan. Apat na taon pa, ay tatlong taon pa lang, ganyan ang sinasagot niya. Sabi ko, parang may talino rin yan. Sabi ko, di ba? Parang may talino rin yan. Sabi ko.
Mayroon mayroon talagang matatalinong bata.
Hmm. Oo, tuturuan pa ko siya magpintas mga kung, kung anong gusto kong hanapin, sasabihin sa akin. Ang talino, sabi niya.
Oo.
Pati yung tatlong taon na apo ko, na babae. <laughs> Pag tumatawag ako, nauuna na silang sumasagot. Ay, ibigay sa akin, hindi ko sabing, ibigay niyo kay papa niyo, ayaw ibigay. Pero yata maganda ang ugali ng babae. May isa silang anak na babae. Eh, ngayon daw, pag tumatawag sa anak niya,